Yo, ngayong araw nga ito, magte-test tayo kung sira na ba yung aking TPS sensor o hindi pa, hindi nakakalibrate. Paano nga ba mag-calibrate ng TPS sensor o paano ma-check kung calibrate pa ba ito? So dito, kailangan natin ng digital multitester. Bali ito yung gamit ko. Tapos, isa-set natin sa 20 volts. Dahil nga voltage yung hinahanap natin dito. Ayan, kung makikita nyo, naka 0-0. And then, i-on natin tong susi. Pero wag papaandar rin dito. Kasi total, hindi rin naman umaandar yung starter motor nito. Dahil nga sira na rin yung starter motor. Mamaya, check natin kung talagang sira na rin ba yung starter motor niya o hindi. So, unahin muna natin tong kanyang TPS sensor. So, dito, itong black probe, yung negative wire niya nitong tester, ilalagay ko sa body ground. Tapos, itong red probe, bali hinanap ko dito itong yellow wire, kung mapapansin nyo. Bali binalatan ko na ng konti yan. Tapos, ilalagay ko lang dyan. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng reading. Yan. Tapos, pag nakalagay na dyan yan, kung mapapansin nyo, ito, hindi pa, medyo, ayan. Bali, nakatusok na dun sa yellow wire. Kung mapapansin nyo, yung reading niya, 0.48, 0.49. So, ibig sabihin niyan, ay pasok pa yan. Tapos, bali, naka-close throttle yan. Tapos, dito naman, bali, nakatusok na yung red sa yellow wire ng TPS sensor. Tapos, naka-close throttle. Tapos, dito, pipilitin ko ng dahan-dahan ito para ma-read natin kung dapat maging 4.5 pataas yan yung reading nitong multitester. Ito, sisimulan ko ng pihitin to ng dahan-dahan hanggang sa mag full open. Ayan, tingnan nyo yung reading niya. Ayan, tumataas naman siya. Nag 1 volts na siya. Ayan, pinipihit ko pa. Tapos ayan, tumataas unti-unti. Tapos sasagad ko na. Ito, yan na yung pinakasagad niya. 3.99, almost 4 volts. Ibig sabihin, medyo good pa rin naman yan. Kaya lang hindi ganong calibrate. Dahil hinanap natin dyan, 4.2 or 4.5 volts. So, kailangan i-calibrate ito dahil wala pa akong pangkalag dito kasi special tool yung nandoon. Itong kwan para mapihit sana natin. Pero pinakita ko lang naman kung paano mag-calibrate nito o paano malalaman kung sira na ba tong TPS sensor niya. Kasi pag sira yan, magloloko talaga yung ano nyo dyan, yung idle ng motor nyo. Dahil yan yung nagbibigay ng signal papunta sa ECU, dito sa ECU ng motor. Para kung gaano ka daming gasolina yung ibabato ng ECU dito sa kanyang injector. Ngayon, pag nagloloko-loko yung signal niya, siyempre, paiba-iba din yung bato ng ECU dito sa injector. Kaya minsan maraming gas, minsan konti, nalilito siya. Kaya minsan mataas yung minor, minsan mababa.
Pero bago nyo i-check dyan, kung magche-check kayo ng idle nyo, pwede nyo siyang i-check yung air screw nyo dito, tapos yung screw ng throttle dito. Pero ito kasi wala na sa mechanical, kumbaga sa electrical issue na tong akin na to. Kaya yun naman, sa susunod na video, check natin, ituturo ko kung paano ba malalaman kung sira na yung itong pinaka-starter motor niya. So hanggang dito na lang, i-upload ko na lang yung susunod na video kung paano malalaman kung sira na ba yung battery or yung starter, kung bakit ayaw gumana nitong push start. So hanggang dito na lang guys, salamat sa panonood, paalam.